Hailey, taban, taba, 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 taba.
Taba na. Pag nabasa niyo yung chat ko, may chat ako.
Ang kulit. Ay, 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 ayak na. Hello. Hello, people. Tingin doon, Hailey. Tingin dito. Hello. Hello, hello. Ay, <laughs> ang daming lungad. Hindi naman. Ang daming lungad.
Wow. Baby ko, kamusta daw sabi ng tita?
Ngayon tayo nagpakita. Ang laki na.
<laughs>
Ay!
Bait.
Ang bracelet niya, naiwanan ko sa ano, boarding house. Bukas ko na kukuhanin.
Okay lang yun. Bait naman. Ay, aray ko. Sakit. Ay.
Bebe!
O, tingin ko, bili. Picture.
Naka-timer pala.
Picture sa tita. Yeah.
Ang bait oh.
Saan punta, Hailey? To the moon. Road trip. Brum, brum.
Hello! Ano ah?
<laughs>
3 buwan na ikaw, bunso.
Opo.
Hinahanap ka ng mamala mo.
<laughs> Likot.
Hello, kamukha-kamukha ka ni Kit.
<laughs>
<laughs> Nakakatuwa na bata ka rin.
Ay, si Papa. <laughs> Tago. Kakadede lang yan eh. Kaya ganyan.
Kaya pala.
Hailey. Ang bait-bait. Ang bait-bait ng Hailey. Hello. Sino yung magandang yan? Ha? Saan ang punta? To the moon! Road trip! Vroom, vroom! <laughs> Kita ng dede. Ganyan. Skirts, skirts. <laughs> Saan punta? To the moon! Road trip! Vroom, vroom! Vroom, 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 vroom. <laughs> Saan punta ka, Hailey? <laughs> Cute mo ah. Cute naman batang yan. Ay, nasa mami? Yeah. Tara, tara. Aalis tayo. Saan punta, Hailey? Bait naman ang Hailey yan. Bait, bait. Ana, ganda naman ang suot. No, Hailey, pot-pot. No, no. Bait, hindi iyak, hindi. Hindi, hindi, hindi. Hello. Oy, oy, oy. Ay, dilim. Yeah, ang ganda naman. 3 months na yan. Nakikita na niyan ang mami. Ano, Hailey?
Ana? Bungot.
Hailey, gising ikaw. Hailey, gising ikaw. Gising ikaw, Hailey. Gising ikaw, Hailey. No. Ayaw magpa-video sa'yo. Nakakahiya ka ba dyan eh?
10 taon nang hiwalay sa ex, pero naluluha pa rin tuwing naaalala ang mapait nilang breakup.
Oh. Nasagot na yun, inay.
<laughs> Opo.
Naka-move on na raw siya sa tulong ng kanyang spiritual advisor.
Nasagot na po yan.
Nasagot na yan.
Ano po?
Daldal yan.
Daldal na yan, ano po?
Ang pag-move on naman po is
Oh.
Oh. <laughs>
Daldal na ikaw.
tatrabahuhin mo rin sa sarili mo. Paano pa kaya kung bagong breakup?
Laging gusto yung may kalipon.
To the rescue.
Ha? Opo.
Rap?
Heidi.
Hindi naman yan by chance or by accident.
Heidi. Heidi. Heidi.
Kilat, kilat, kilat.
Nahiya.
Di na nakapagpigil maluha ni Kim Chiu sa matchmaking segment para sa mga
Kilat, kilat, kilat.
Hilot,
ex
Kilat, kilat, kilat.
hilot. Saan ka nakatingin, Hailey?
Yan sa upo.
<laughs> Hindi pa napapalitan ba?
Hindi mabalik. Pasok ka bukas, Ineng?
Opo. 10 ang labas.
May pasok ka bukas?
Ayusin mo karga, ayaw sa'yo, ayaw ang karga
10 ang labas.
Dali na.
sa'yo.
Bait yan.
Oo, ayusin mo. Oo.
Sasama namin na ngayon ina bukas eh. Sino mag-aalaga din eh?
Oh.
Ay, saan niyo po isasama?
Sa Cavite.
Ah. Ay, baka sige mo lang pasok.
Sabado bukas eh. Sabado ba bukas?
Hailey. Hello, Queen. Hey, ay, ay, ay. Queen Hailey. Ang bait-bait naman na bata. Ang kulit-kulit. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding.
Yeah.
Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Papalitan ang Hailey. Tara, tara, de, de, de. Joke lang. Suntok mo, mami. Joke lang daw. Suntok, mami. Joke lang. Papaaraw ang Hailey. <laughs> Papaaraw na ang Hailey. Para lumakas ang buto-buto. Para lumakas ang buto-buto ng Hailey. Opo. Hubarin natin ang pajama. Kasi para makita mo ng Hailey ko. Opo. Opo. Opo.
Si Tita. Yan na, kita ang lago, badiness. Ching ching. Silaw, si Hailey na naman. Silaw ng Hailey Pot. Antayin natin ang bracelet. Lagyan natin ng isa. And then, kukubarin natin ang iyong jacket. Napakabanas. Napakabanas. Ano po? Hailey Pot. Yeah. Ay! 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 Hinuhubaran na ng lugar. Ano?
Papalago na yata ang mag-asawa pa pagkagaling ng palengke.
Sino?
Ay tagol papunta ng doktor na.
Kailan?
Sa Laguna, pagkagaling ng palengke.
Kailan nga? Mamaya?
Hmm.
Pupunta palengke? Galing na sila kahapon.
Oo, papunta daw yung Laguna daw ay sabi.
Yay! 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 Nagpapalakas ang Hailey. Likod naman, likod. Likod naman. <clears throat> Ang papaaraw naman ay likod.
Madlang people, mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Tawa naman eh. Mini miss you muna. Mini miss you. Tara, labas tayo. Tara. Tayo magpapaaraw. Let's go! Outside! And feel the sunlight. Let's go, let's go, let's go! Ay? Sino yan? Queen Hailey. Bait, bait. Oh, manununtok, manununtok. Suntok, suntok, suntok mo ka. Suntokan mo kamera. Suntok, suntok.